Po ako ng pagkakataon para maipakita sa lahat na may pag-asa pa po. Yun ay dahil sa tulong po ng Ako Bicol Partylist. Ako po ay nadisgrasya noong nakaraang April 2024. Nangailangan ng malaking tulong medikal para sa gaganaping operasyon sa aking nabasag na panga.
Nung panahon na yun, ano kami, talagang dapa. Kasi hindi namin alam kung saan kami lalapit o kukuha ng ganong kalaking halaga.
Lumapit po kami sa Ako Bicol upang matulungan ang aking operasyon at makarecover po doon sa nangyaring disgrasya. Pagpunta namin sa ospital, agad kaming nasabihan na mangangailangan kami ng nagkakahalaga ng mahigit 700,000. Mabilisan po kaming natulungan ng Ako Bicol. Dahil po sa tulong ng Ako Bicol Partylist na maoperahan ako agad-agad, nagbago po yung buhay ko. Hindi man po maibabalik na yung dating ako or yung dating buhay na meron ako, pero binigyan po ako ng pagkakataon para maipakita sa lahat na may pag-asa pa po. Yun ay dahil sa tulong po ng Ako Bicol Partylist.
Kaya pinagmamalaki ko po talaga yung Ako Bicol. Buong puso po na tinulungan kami. Wala po silang pagdadalawang isip na nagbigay kaagad ng tulong sa amin.
Kay Congressman Zaldy Co po, lubos-puso po kaming nagpapasalamat, hindi lang po ako at ang aking buong pamilya sa ibinigay niyo pong tulong, suporta, at hindi lang po para sa akin, pati po sa lahat ng natulungan niyo.
Ako Bicol Partylist, KatabangNaKasurogPa, number 131 sa balota.